Hi guys! Malungkot siya guys kasi hindi man siya nakasama sa lakad ngayon guys. Kaya ayan siya oh. Bigla siyang nalungkot. Hindi kasi siya pwede isama guys kasi maulan, mainit ang panahon dito. Yan ito si Pampam. Pag nalulungkot yan siya. Pag hindi siya nakakasama sa may lakad. Ayan. Wala siyang ganang kumain. Para siyang nag-iisip. Pero maya-maya, mawawala din to pag makakalimutan na niya na hindi siya sinama. Nakita niya kasi guys, umalis yung sasakyan. Ayan, naiyak siya. Alam ko, naiyak siya. Oh, lungkot-lungkot yan ang baby na yan. Next time na lang ha, sama tayo ha. Hindi kasi pwede today kasi maulan, mainit, tsaka gabi sila uuwi. Ngayon di ta kauban ha. Next time na lang Pampam ko. Uy, Pampam ko, hindi na yan iiyak. Kaya nagpupo siya ng luha niyo. Wawa naman ang Pampam na yan. Good girl man yan. Thank you for watching.